Hello guys! Gandang araw sa inyong lahat, mga ka-Inday Ruth Vlog ko. Ayan, papakita ko sa inyo guys ang mga na-receive ko sa box na padala ng ate ko noong isang araw. Ayan. Maraming salamat guys sa inyong pakipanonood. Ito, ayan. At siyempre, papasalamat tayo sa Diyos na meron tayong kapatid na ginamit niya na para merong tayong matanggap na ganito. <laughs> Ayan. At siyempre, nagsikap para sa pamilya. Yan, maraming salamat. And guys, bigay niya yung padala niya. At ito, yan. Siyempre, mga ito, mga mais to guys. Mais, white rice. White rice corn. Yan, mga beans na nakalata. Ayan. At yan, mga pork beans, organic, refined pinto beans. Ito siya. Yan, dark red kidney beans. Yan. Siyempre, ito rin yung black beans. At siyempre, itong artichoke quarters and brine. Yan, sprouts. Try natin lutuin lahat yan guys. So, ito, lakeside mixed vegetables. Yan. Ito guys, pwede natin to haluan ng konting giniling na karne. Karneng baboy. Yan. At ito ang mixed fruit. Yan, pwede na tayong mag-fruit salad. Pagka mayroon tayong birthday. Anak ko, mga June pang birthday at May. Yan, ito. Dark red kidney beans. Masarap, no? Diba? Marami tayong magagawa nito, guys, sa mga ganitong beans na ready to eat. Ayan. Marami pala. Oh, ang sarap nito. Ito yung tuna. Tuna salad original. Masarap siya. Kinain ko yan. Pink salmon. Ayan. At siyempre, mayroon din tayong double Q pink salmon. Ayan. Marami yan guys. Ilagay ko lang dun sa loob. Hindi ko pinalagay dito at kasi baka bumigay itong Lagyan na namin yan. Diyan ko pa ilalagay yan, mga peanut. Padala niya yan. Kaya maraming salamat sa mahal kong ate na nagsusupport sa amin. Ate Liwanag. Sunshine Grace yan guys, yung name niya sa kanyang Facebook Reels. Yan. Yan guys, marami dito. Ito ay pang matagalan to guys. Kaya itatabi lang natin ito. Magiging abasto. Diba? Yan, raisins. Marami rin ito. Kaya yung iba, si-share din natin sa family or friends. Yan. Yan, mga, mayroon ito guys doon. Nakalagay na sa rep. Kasi dapat to nire-rep dahil ano siya, magmo-moist. Nagmo-moist siya kaya kailangan cold ang kailangan niya. Yan. Tapos may piras. Pears. Yan. Ito guys, ang advice ko sa inyo, ang piras ay nakakatulong yan sa mga taong hindi nakakadumi, nakakapupo. Advice ko lang yan kasi na-try ko yan guys. Tsaka yung chico. Ayan, tsaka pistachios. Yan, katatawag lang ng anak ko na kung mayroon pa daw ba ako nito. Meron pa naman, bali dalawa. So, sa kanya ko. Pero sabi ko, wag din sobra. Sa isang araw, kailangan mga 10 or 20 pieces na ganito lang ang kakainin. Kasi bawal din yung over sa pagkain. Lahat ng sobra ay bawal. Yan. So guys, macaroni cheese. Pwede natin itong pang, yung tawag dito, sopas. Yan, sopas. At siyempre itong spaghetti, sure ko ngayong May magagamit na ito. Dahil may anak akong, yung panganay kong anak ay birthday niya ngayong May. Ayan. Ayan, mga macaroni primo spaghetti. Itatabi natin yan kasi may anak ako magbe-birthday ng May and June. Yan. Siyempre, paghandaan din natin. At siyempre, nanay tayo, konting care. Konting care. Palaging care sa ating mga anak. Mga kiddos. Yan. Tapos ito, marami din to. Pero sa family, talagang kulang. Siyempre, hindi rin maano ng ate ko ang lahat ma-provide dahil ito ay ang alam niya para sa akin lang. Pero siyempre, mahirap naman yung ako lang rin ang makakakain yan.
Ayan, ito pa. Yan, lahat yan. Ito, plato. Plato, plato. At siyempre, meron tayo para sa brain. Yan, para hindi tayo maging makalimutin. Ito, maganda ito, walnuts. Para sa ano ito guys? Brain. Brain. Maganda ito. Para maging alert ang ating pag-iisip. Kasi ako medyo may kalimot na rin. Ayan, ito masarap din to. Sarap din yan. Tapos, mga beans, oatmeal, yan, Quaker Oats. Kailangan natin ito fiber. Lalo pa nagkakaedad na tayo sa hindi madalas makapupo. Yan, yung mga maraming bawal kainin, guys. Pwede yan, pang sub natin. Yan, maraming, oh. Yun, nakatabi. Oatmeal, Quaker Oats yan, guys. Tapos, ito. Ito, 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 ito. Ito, ang paborito ng mga bata, kabataan. Pero sabi ko, wag masyado yan. At, syempre, meron din dito. Yan, padala niya yan. Ito rin, yan. Yan, yan. <laughs> Yan, ito rice to guys, rice. Savory lentils and rice. Yan, ito yung almond. Yan, sa nakakakilala ng almond guys, masarap yan. Parang sub natin sa mani para maging matalino tayo. Bumalik yung katalinuhan natin nung kabataan pa. Ayan. Tapos to, Las Palmas diced green chilies. Chills. Sili. Malaki yan guys na sili. Verdes picados. Yan. Pang ano daw yan. Panghalo sa mga karne. Diba? Ito. Ricados. Pang ricados daw. Tapos, siyempre, meron tayong Del Monte sliced pears. Yan. Ito masarap ito, panghimagas. Dessert. Good. Yan. Panghimagas. Tapos fruit mix. Yan. Marami pa dun guys sa kwarto. Yan, kwarto pa na ngayon ng mga <laughs> ano. Alam niyo na.
Para hindi siya nakakalat. Yan. Cola green. Sarap yan. Ang ginagawa ko dito guys ay inaalis ko yung tubig, dinidrain ko bago ko igisa ulit or gataan na mayroong isda. Yan. Tapos ito guys, yan, kidney beans. Yan, marami na akong mga fruit mix. Nako, magsasalad. Fruit salad ako nito. Yan, kailangan yan. Tapos ito rin, ayan, fruit mix. Tapos meron din akong chicken. Chicken na ano guys. Yan, ito paborito ko din to guys. Oh. Ito, white. White Hominy. Hens Blanco. Always a thing. Cheesedale. Masarap to. Sarap yun guys. Ano, parang mushroom. Nasubukan ko na yan nung padala ng ate ko nung una. Yan, kaya alam ko na yan kung anong lasa. Pero favorite. Favorite talaga. Favorite talaga. <laughs> Yan, pile natin yan dyan guys. Para hindi magkalat-kalat. At siyempre itong sweetener. Yan. Konti lang ito guys, pero napakatamis. Di ko alam kung anong magic sugar. Ayan. Maganda ito dahil konti lang ay matamis na. Yan. Pero hindi natin kailangan ng palaging may sweet ang ating iinumin or kakainin kasi ingat-ingat sa diabetes. Mahirap na-trigger. Ngayon, ang kaibigan ng anak ko ay mayroong nawalo yumaon na kailan lang at friend ko rin sa TikTok. So, yan. Rest in peace, anak. Talagang di niya na nakayanan. May diabetes yun, guys. Yan o, salmon, isda. Hindi niya na nakayanan. At sa mga mataas ang mga blood pressure dyan, ingat-ingat. Yan guys, tomatoes. Yan, marami tayo nito. Kaya yung di ko pa nabigyan ay patitikman din natin. Kahit na ang ulam niya ng pananghalian o umagahan, basta makatikim lang. Di ba guys? Oh my God. Yan. Tapos meron din dito mga raisins. Raisins. <laughs> Ang ganda, no? Yan, raisins.
Yan. Masarap to panghalo sa mga niluluto natin. Raisins. Tapos ito yun guys, yung kinain ko kanina. Snack on the run. Ito, pwede natin tong baunin kung saan man tayo. Halimbawa, may nilakaran tayo, hindi pa tayo kumain, pwede tayo magdala nito. Kasi ready to eat. Yes. Tapos ito po, ayan, yung mga nakasachet na raisins. Yan, pwede itong ibigay natin sa mga bata para limit ang kain nila. Kasi matamis din ito guys. Pag nasobrahan ka, hindi rin okay. Yan, pati ito, dahon na avocado. <laughs> Ay, hindi. Char lang guys. Dito na yan. Ha, Pinas na yan. Dito na sa akin. Tapos to yan. Mayroong Hershey chocolate. Yan. Tapos ito. Yan. Ang mga apo ko guys, di ko masyado pinapakain ng chocolate na sobra kasi tonsillitis, mahirap. Mayroon din ako ng dark chocolate. Yan. Masarap yung dark chocolate. Alam niyo ba kung bakit? Gamot yan sa good for the heart, ang dark chocolate guys. Ayan. Kaya, minsan-minsan, kakain din tayo ng mga dark chocolate para sa ating heart. Tapos, meron nga rin naman akong papakita sa inyo. Ayan. Basta yun man ang papakita ko, wag mo na yung mukha ko guys ha. Ayan. Kasi maumay kayo sa aking mukha. Oh, yan. Ito ang toyo. Sabi ng ate ko yan, masarap yan, Inday. Try. Papadalhan kita. Yan. Awa ng Diyos nandito na guys, oh. Diba? Magagamit ko na siya. Kaya mamaya, titikman ko siya kung ano yung lasa. <laughs> Oh, diba? Ayan, nakataas. Nakatago ang aming mga gamit sa pangluto. Alam niyo na. Ito rin, padala yan ng ate ko. Yan. Tsaka yung mga, sana ba yung peanut may peanut. Padala niya yan. Marami rin ito guys. Sarap naman talaga. May kapatid kang mabait. Kaya thank you Lord. Thank you sa nanay ko nagsilang sa amin at mayroon siyang isinilang na anak na mabait, mapagmahal sa kapatid. Yan, at sa magulang, siyempre.
So, pero ang nanay ko ay wala na. Saka ang tatay ko matagal na. Yun, siya pa ang naunang nawala kaysa sa nanay ko. So, yan. Ito guys. Yan. Yan. Marami pang raisins doon. Meron din dito. Yan. Kaya para hindi masayang, share. Share natin yan. Yan, rice. Talagang natutuwa ako sa rice. Pag yan ang nadadampot ko, talagang gumagaan ang pakiramdam ko. Kasi alam nyo ba kung bakit? Kahit wala kang ulam, may tanim ka lang sa paligid. Basta may bigas ka, ay sapat na. Pero siyempre, dahil pinagkalooban tayo ng sipag at tiyaga ng ate natin na nagpadala nito, pinatikman niya tayo ng masarap na buhay, dapat mahalin natin siya. Yan. Ayan guys, marami yan guys. Oh. Mga pork and beans, piras. Yan, iba pa yan ngayon dito. Ayan. Diba? Yan, masarap ito guys, i-ano sa maha. Yan, happy watching! Happy watching sa inyong mga langga, mga kainday. Ayan. Kaya, okay. Okay rin ang mga pinadalhan ng ate ko na ito. Mukhang perfect na padalahan. Yan. At syempre, bago natin gamitin, titingnan natin din ang mga expiry date, guys. Yan, katulad niyan. Tingnan nyo, 12, 2026 pa, best use. Best F use by 09, 12, 26, 19, yan, 26. Matagal pa. Almost 1 year pa ang ating pagtatago niyan. Ayan, katulad nito. Yan, kailangan guys ha, maging aware tayo sa ating pagkain. Hindi lang basta-basta kakainin. Kailangan tingnan natin na expiry date. Kasi na subukan na namin na malason dahil doon sa nag-moist na mga raisins na hindi tiningnan ng ate ko ang Ang ano, ang date kung kailan siya mag-expire. Pero minsan, mahirap din pagka yung pagkain ay nagmo-moist, lalo pa sa tagal ng bago dumating sa atin. Yan, katulad to, bago ito. Ay kailangan natin i-check para hindi tayo magkaroon ng masamang pakiramdam. Yan. <laughs> Pero ate ko talaga ay napuruhan yun dahil mahilig kami sa mga prutas. Yan. Dinakot niya ang prutas at kinain niya, sinubo niya na akala mo naaagawan. Aw di yun. Nasamalan. <laughs> Wala. Ako rin, guys. Ah, oh, nagkwento na ako. Pero totoo yan, guys. Hindi lang ano yan. Hindi lang istoryahe. Talagang totoo yan. Ako, alam nyo ba, nung pabalik-balik na ako sa CR, ang napopoison pala, guys, ay yung umiinit ang katawan. Umiinit ang katawan na iba ng pakiramdam mo, na giniginaw ka at nahihilo na sa sunod. Tapos, pagdating ng mga ilang nagsumobra na ang lason ay tatakbo ka na palagi sa CR, sa comfort room, para ilabas mo. Pero hindi yon pala ang nakakasolve doon. Tapos, pagtapos nun na ilabas mo siyang ganon, nagpupo ka, ang mangyayari pa ay mag-ano ka, magsusuka. Kaya yan, nadala ako dyan. Kaya pinakabili ng ate ko, siyempre, siya lang mag-isa doon sa US. At pagod na rin siya mag-refine ng mga ganito. At tingnan na lang. Kaya sabi ko, sayang. Kung ako lang dyan, pipiliin ko yung mga pwede talagang magamit. At yung hindi na pwede ay wag nang padala dahil mabigat din sa cargo yan, guys. O, yan. So, maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood ng aking premiere, aking video. Ayan. At ang gamit ko na to, guys, na cellphone ay cellphone na iPhone. Ayan, pinagyabang pa talaga, no? <laughs> Pinagyabang. Hindi, hindi ito yabang, guys. Ino-open ko lang sa inyo. Siyempre, masaya ako na nakatanggap ng iPhone na padala ng ate ko. So, yan. Pakita ko ang aking mukha sa inyo. Ay! Oh! Ala. Ba yan? Excite naman ako eh.
Ayan, bye-bye guys. Subscribe my YouTube channel, Inday Ruth Vlog. Bye-bye.